kita na lang tak. sing kita na pa kami. Sige, pa kami. Din ang butter. Butterer. The butter and the butterer. I'm looking for the butter. Okay. Lagtaw kita kung may ano rin siya. Okay. <laughs> Bisa crushed. Ang sarap. Ngita ko rin kang ano. Kang rapper, Rice. Ano rin pagtawag? Wara. Mungin man Crispy buttered fried shrimp. Bukin. Ang sarap ala. Ginapangita ako. Pangita ako kawara itardya. Be Bra, <laughs> dito tong batter ay spiak. Bakal kita lang kakay. Pira, pira lang to. Ha? Ah? Gamay lang. Ako okay, sige, go. Batter cup lang ay eh barato. 49. 49 ko, oh, dairy cream. 79 gig, 72 lang to kablasa, no? Pwede ko sa plastic. Sa size? Plastic ang... Ako na nagamit. Good time kid. Ano ang gamit? Good job. May kumang nadara. Mabayad. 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 Carlos. Robinson Robinson Robinson